Mga kamamalian, magandang araw sa atin lahat. Gusto ko pong ipakita sa inyo kung paano ang pagtatanim ng talong na sa tamang distansya o layo na sa pagtatanim ng talong. Nagkaroon po ako ng counting experiment. Ang ginawa ko po ay ito. Ang ginawa ko, nilagyan ko siya ng tulos. Okay? Ito po yung mga tulos. Pagkatapos yung distansya niya. Kasi kapag hindi mo siya lalagyan ng tulos at nagkaroon na siya ng mga bunga, ay natutumba. Dito naman po sa kabila is dikit-dikit ko yung pagtatanim. Para kung maliit lang yung espasyo, maaari kayong makapagtanim ng marami. Kaya lang, ang mangyayari naman, sobrang taas. Ito po, mataas siya. Ang kagandahan, pagka ganitong dikit-dikit, lagyan ninyo siya ng tulos, itatali ninyo siya para hindi po matumba. Ito yung pagtatanim ko na comparison. At saka kung mapapansin po ninyo, walang plastic mulching to. Wala po. Kundi mga natural lang siya. Kaya ang mangyayari naman kapag hindi siya madikit, kapag madikit siya, sinasabi ko, hindi gaano maraming damo. Hindi ka gaano magpapa alis ng damo. Samantalang kung dito, kung papansin ninyo, madalang siya, 1 metro ang layo, pagitan, maganda siya kasi makakapamunga siya. Papasok yung hangin kasi kailangan din nila yung hangin. Okay, titingnan po ninyo. Dito po, tingnan ninyo ang kaibahan ng may plastic mulching at saka hindi. <clears throat> Okay. Ito po ay malayong distansya na. Kaya lang ang mangyayari, kapag wala ka naman plastic mulching, gagastos ka ng medyo malaki-laki dahil parating ang magpapabunot ng damo. Katulad nito, katatapos lang po namin nagpabunot ng damo. Tatlong tao, bali apat na tao yung inupahan namin. Bali 2 araw po siya. Okay. Ito siya. Kaya nasa inyo po, mamili kayo. Kung gusto niyo yung madikit, Kahit na hindi kayo magpabunot ng damo, kaya lang para sa akin, lagyan niyo siya ng tulos. Kung medyo naman malayo, tutubo talaga yung damo. Kaya lang para sa akin, kahit medyo siya magastos sa una, mas maganda na po nalalagyan niyo siya ng plastic mulching. Ito na po siya. Araw-araw po, dito namimitas kami ng talong. Araw-araw, nakakakuha kami ng 100 kilo. Kung gusto po niyo, parating niyo subaybayan ang aking YouTube channel para iba't ibang teknolohiya po ang ipapakita ko sa inyo. Maging sa pagtanim ng kalabasa, maaaring mamangha kayo dahil mayroon po akong gustong ipakita sa inyo na sa pagtatanim ng kalabasa. Kung dito naman po, sa aking mga pananim, talong lang po at saka sili. Kaya sa inyo pong lahat na masugid kong tiga-subaybay, kung maaari, panoorin ninyo.